So ayun, nandito ka at pinapanood mo ang video ko kasi siguro may relasyon ka na bigla na lang winakasan or natapos na hindi mo gusto. Okay? So ngayon dito sa video ko, naghanda ako ng ilang mga tips. Okay? Upang sa ganon is bumalik sa inyo ang inyong mga ex in just a few weeks. Okay? So sa loob lang ng ilang linggo, possible bumalik ang mga yan sa inyo. Okay? Sa tulong nitong ating isang tips na to. So ito yung tinatawag nating no contact rule. Okay? Sa mga bago pa lamang nakakarinig nito, so expl- uh, explain ko to sa inyo maya-maya. Okay? Pero bago natin simulan ang ating uh, usapang ito, isa lang ang hinihiling ko. If ever na gusto nyo yung mga ganitong klase ng love advice at uh, sa tingin nyo makakatulong itong ating channel sa inyong buhay pag-ibig, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button and notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga love advice na po pwede kong maitulong sa inyo if ever na gusto ninyo. Okay? Kung napindot mo na, maraming salamat sa iyo at uh, simulan na natin ang video ito para sa ganon, bumalik na kaagad ang inyong mga jowa in just a few weeks. So, eto nga mga kamamay. Kapag ka sa tingin nyo, mahal nyo pa rin sila at hindi nyo gusto yung uh, naging paghihiwalayan ninyo, ganito po ang inyong gawin. So, uh, medyo uh, konting tiis lang ano. So, number one. So, uh, una yung gagawin, hayaan nyo lang siya. Hindi nyo po kailangang uh, i-please ang isang tao na bumalik sa inyo. Hindi nyo po kailangan silang pakiusapan na huwag kayong iwan. Kasi ang pag-ibig ay hindi po para sa pakikiusap. Ito po ay kusang ibinibigay yung pagmamahal, kusang uh, inilalaan yung pagmamahal. Pero kung ipiplease mo pa yung isang tao para lamang makuha yung uh, pagmamahal na gusto mong makuha sa kanya, hindi po yun tama. The first week, masaya yung mga yan kasi nakawala sila. Okay, sa kuko ng agila, nakawala sila sa relasyon ninyo, nakawala sila sa toxic nyong samahan. So masaya yung mga yan. Magagawa nila yung gusto nila, makakapaghanap sila ng iba, o kung ano-ano, makikipag-fling-fling yan sa iba. Well, hayaan nyo yan mga kamamay. Hayaan nyo lang yan. So, pag binaliwala ka, okay lang yan, hayaan mo. Pero wag na wag mong uh, ilalagay sa isipan mo na magmakaawa sa kanya, habulin siya. Sabihin sa kanya na, please, wag mo akong iwan, gagawin ko ang lahat, wag mo akong iwan. Wag mong gagawin yan. Kasi lalo lang iisipin nung partner mo o nung ex mo na talagang uh, hindi mo kaya nang wala siya. So magkakaroon yan ng uh, kaisipan na kahit anong gawin niya is may babalikan pa rin siya sa'yo. Kasi nga sabi mo hindi mo kaya mabuhay nang wala siya. Kaya wag mong gagawin yan. Sa halip, Huwag mong sasabihin sa kanya yung mga bagay na yan. Kung umalis siya, hayaan mo lang, tiisin mo lang. Okay? So, sa unang linggo lang naman siya magiging masaya. Masaya siya sa unang linggo kasi nga nakawala siya sa toxic na relasyon nyo. Pero ito, pagdating ng uh, second week, re-realize niya na, na parang uh, may kulang sa kanya. Re-realize niya na parang uh, kailangan ka pa niya. Okay, marirealize niya na parang ang hirap kumilos pagka wala ka niya sa kanyang tabi. Hindi niya magawa ang isang bagay nang wala ka sa kanyang tabi. So dyan sa second week, marirealize niya yung buhay niya nang wala ka. Okay? Ngayon, magte-text yan, magchat-chat yan sa'yo, tatawag yan sa'yo, makikiusap yan. Okay? Na baka po pwedeng uh, makipagbalikan. Na baka po pwedeng uh, bigyan ka pa ng isang pagkakataon o bigyan mo pa siya ng isang pagkakataon. Okay? So, so sa, sa, sa point na yan, mga kamamay, hindi nyo sila kailangang tanggapin kaagad. Okay? Hindi nyo sila kailangang uh, uh, patawarin kaagad. Kasi once na sinabi nyo na, na kailangan din kita, mahal na mahal din kita, lalo lang lalaki ang ulo ng mga yan. Iisipin nila na, na andyan ka lang para sa kanya, andyan ka lang para tanggapin siya anytime, anywhere. Okay? So wag mo sasabihin na kailangan mo rin siya, wag mo kaagad siyang patatawarin. Hayaan mo lamang siya na makiusap sa'yo. Wag mong i-chat, wag mong sagutin. Okay? So marirealize niya din na kailangan, uh, marirealize niya din na hindi mo siya kailangan. Okay? So ngayon, sa third week, makakaramdam niya ng galit sa kanyang sarili. Sasabihin niya, bakit hindi mo siya pinapansin? Bakit hindi mo siya binibigyan ng atensyon? Baka mamaya meron ka ng iba, baka mamaya uh, meron ka ng uh, ini-entertain na iba. Yun ang iisipin ng mga yan, ng mga lalaki na yan. So tiisin mo lang yan kapag ka nagalit sila sa sarili nila, iisipin nila na, na, na yung halaga mo ay uh, baka mapunta sa iba. Okay? Maiisip niya yung halaga mo, maiisip niya yung uh, yung uh, buhay niya nang wala ka. So magagalit siya sa kanyang sarili. Magagalit siya sa kanyang ginawa. Okay? So magigilty siya sa kanyang sarili na bakit ka pa niya pinakawalan. So ang hirap pala nang wala ka sa kanyang buhay. Okay? So lalo pat naiisip niya na hindi siya kawalan sa sarili mo. Kasi nga, hindi mo siya pinapansin. Hindi ka nagkukwento sa ibang tao. Okay? So ngayon magagalit siya sa kanyang sarili. Bakit ganyan? Bakit hindi mo pala ako kailangan? Bakit hindi pala ako kawalan para sa iyo? So ngayon, maiisip niya yung halaga mo. Maiisip niya <clears throat> yung buhay niya nang wala ka. So lahat marirealize niya. Lahat maiisip niya na ang hirap pala ng buhay nang wala ka sa tabi niya. Lalo na kung makikita niya na meron kang ini-entertain na iba, na meron ka na agad ipinagpalit sa kanya.
Okay? So mapi-feel niya na talagang uh, siya yung nawalan sa inyong hiwalayan na yan. Kaya sa, sa sunod na linggo, okay, magpapakita na yan sa inyo, pupuntahan ka niya sa bahay, dadalawin ka na, magdadala na yan ng bulaklak, okay? Magdadala na yan ng mga peace offering, okay, pagkain o kung ano-ano mang paborito mo. Okay? So kasi nga, marirealize niya yung halaga mo sa bandang huli. Pero kung nung una pa lamang, eh sinabi mo kaagad na hindi mo hindi mo kaya nang wala siya sa buhay mo, hindi mo kaya nang uh, hindi ka hindi mo siya nakikita, so lalaki lang ang ulo niya. So lalaki lang yung issue na hindi ka niya lalo babalikan. Kasi nga pinapakita mo na na hindi mo kaya. So gagawin niyang uh, uh, dahilan yon upang uh, maghanap lalo ng iba, mambabae, kasi anytime na merong uh, Uh, palpak na gawin siya sa okay, sa hinaharap o sa sa present, anytime meron siyang babalikan at ikaw yon kasi sinabi mo na hindi mo kaya ang mabuhay nang wala ka o nang wala siya. Kaya sana uh, ma- ma- magawa mo ng maayos itong no contact rule para maging mas effective ito pagdating sa ex mo. Promise, in just uh, five, uh, five weeks, babalik at babalik yan. Pero mga kamamay, hindi lahat ito effective. O depende ito sa relasyon o sa lalim ng inyong hiwalayan. Okay? So ulitin ko, hindi ko po ito uh, masusure sa lahat ng relationship. Kasi po iba-iba ang lalim, ang babaw ng hiwalayan. Pero kung sa tingin nyo, nag-aagam-agam lamang siya or naakit lang siya ng ibang babae, well, maaaring maging effective ito sa inyo. Kaya mga kamamay, lagi nyo tatandaan, if ever na meron kayong jowa, if ever na yung mga minamahal nyo is nandyan pa lamang o nandyan pa sa inyo, mahalin nyo, ipakita nyo yung inyong buong pagmamahal, iparamdam ninyo. Kasi sa bandang huli baka magsisi tayo na kaya sila maghahanap ng iba is hindi natin naibigay yung kailangan nila. Kaya kung mahal nyo ang isang tao, ipakita nyo, iparamdam ninyo. Okay? So mga kamamay, if ever na gusto nyo ng mas marami pang uh, love advice na kagaya nito, isa lang hinihiling ko palagi, yung like button, pakipindot na lang, and syempre yung subscribe and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga video and tips, love advice na po pwede kong i-share dito. And if ever na meron din kayong uh, situation na kagaya nito, if ever na may katanungan kayo sa akin, ilagay nyo lang sa comment section na pag nabasa ko yan, pwede kong gawan ng video and vlog kagaya nito. So for now, hanggang dito na lang muna yung video natin. Salamat sa panonood and peace out.